Ano sa pag, ano?
Oo, gusto yung 100.
Ano pa daw nung aki?
Grabe, ma'am. Gagamit ka pa, sir, ng ano, projector mamaya?
Hindi po.
English speak.
Ano ba yan? Pahiram ako, sir, ng ano, projector mamaya. Ano, sir, iwan ko? Or sa laboratory kayo ngayon?
Sige, ma'am.
Kaya may tabang na sa paper.
Ikaw, ano, ano?
Akala ko sisingilin mo na ako.
Oo, sisingilin na kita ng 100 kasi may utang ka sa akin.
Ako din.
Magbayad na kayo kasi wala na ako pera.
Ng
Hi, Sir Alwin!
Uy, nagbabalik ang tambalang.
Hi, vlog!
Hain na daw na naman so tigsugo kong makuha kang projector.
Oh, grabe ka.
Ayan, Archie, na ano. Tas ito, padala din ako nito.
Sige, ma'am.
Mainit sa labas. Like, need mag-umbrella.
Kaya po, sir.
Pag ano mo, ang payong niya, so umbrella.
Nakakatawa, ano sir.
Ba, so beach umbrella.
<laughs> Beach. So may iba-ibang color.
Oo, like, sa Oo.
So, mga chromatic. Madami na kayo doon?
Kunti pa lang po, sir.
Sige, sunod na lang ako mga one.
Ah, sige po, sir.
May room mo, igwa duman so as in, pagkaluwas baga, wara ilaw.
Sa 304. Meron man talaga dyan sa third floor, di ba?
Magkikigi ka, nagabukas sa pinto. Pag loob mo, baga, wala man. Bukas.
Baka may hangin lang sa bintana.
Makusog itong ano? Babae? Di naman tigpos.
Yung ano lang, malamig lang. Ayaw ko ng mainit. Like, Yeah.
Natunaw man siya. Lord, thank you, Lord.
Ala, wara klase sa aga. Bongga.
May mga gibohon, Sir Bri? Wala pa man po so far mga submit.
Like, magpoon-poon na kita maggibo nung midterm exam and first quarter exam. Magagawa na pala ako ng sa card, ma'am. So, mga subjects baga.
Pwede pa ako, di ko pa nalilipat ang
To-do list for next week.
Four lang naman. Di ba, sir? Ilang makulong sa Bukas. Baka lang, bukas. Baka bukas.
60. Okay lang to.
First time.
34 po, ma'am.
Okay, patingin ako.
Ay, digdi na lang sa
Akin meron na, iling mo sa tiglista.
15 ang male. Ay, tama, ma'am, 35. 34. Ma'am Dandin, hello to my vlog.
Hello.
<laughs> Dati lang, ma'am, may dinagdag kami, newscasting.
Patingin, patingin. Ano na sa iya?
Di para ano ko nga, di para.
Goodbye.
Ay, hindi ka na. Wala na nga ni Aya, oh.
Bye.
May extra na naman sa video ni Sir.